Okay, tayo nga po pala ngayon ay mamamako at kasama ko po ang aking kapatid na si Carlo at itong aking nanay. Sabi nga po pala ng nanay ko ay marami daw ngayon makukuhang pako at katatapos lang pong umulan ay magsisitubuan daw po ito. Ang kinukuha ko nga po pala ay yung mga kulot at masarap itong iensalada.
Hmm.
Sa
Kulot na kulot.
Ay sabi nga ng nanay ko ay kunin ko din daw po yung mga dahon at masarap din daw po iyan at kanyang gagataan.
Okay, oh. Dami na niyang nakuha, oh. Oh, ha? Isang ulaman na ni Boley.
walang magulang ay mga tangkay lang sabi. Pag daw namamako ay tangkay lang.
So kami po'y pauwi na at nakakuha na po kami ng pako. Ayan. Mga magkano kaya ibebenta natin dyan? <laughs> Ibebenta. Ayan, oh. Iya, si Boley nakangiti habang nakaano, alam na may video.
Nalaglag na.
<laughs> Iya, papugi. Di ba?
Kaya buti ko.
Yo.
Inihaw na nga din po pala namin itong nahuli ni tatay na isda at isasahog po namin sa ginataang pako.
Uy, grabe naman yung mama.
Tapos yung mga aso at tingnan mo. Wala, ayun na. Bumanat na.
Ay. Hmm?
Babaguhin na ang style pagka maraming isda.
Oh. Mm.
Yung isda hihimayin at sa pusa yung laman, sa amin yung tinik.
Katis.
Oh, para hindi magtakaw. At pagka yan ay nagsawa na sa laman, hahanapin na na ay tinik.
<laughs> Ayan, oh.
Sipain.
Oh, napakadami nyo nga ng mamakahayop, oh, ha. Apat na po.
Mami, tingnan mo, tingnan mo si Miss K, mami, oh.
Tatlo. Wait lang, wait lang, ma.
Mga Miss K, laway-laway ka na.
One, one, two, three, go. Uy, laki ng tinik na iyo. Mama, kawawa na may mga pusa mo. Kay Mitz mo na.
Iyak ay hindi lang titirahin na eh.
Ay, walang pakinabang.
O, tingnan mo, oho.
Inagawa na.
Tingnan mo, nakakuha siya eh.
Sabi ko kay mama ay siya na rin po magluto at tansyado niya ang pagluluto ng pako. Masarap daw po kasi ditong luto ay hindi masyadong overcook.
Dandahan lang ang ating lusot ng mga ipasok.
Lulutuin. Ano naman yun?
Ang kagandahan nga po pala dito sa amin, dito sa probinsya, ay kapag wala kang ulam ay makakakuha ka ng gulay dito sa tabi-tabi. Ang niyog naman po dito sa amin ay libre at kinukuha lang din naman namin po dito.
Ah.
Masipag ka lang ay may ulam ka na.
Kala kami hindi naman ang
Masustansya pa.
Inaapura na kami kumain.
Sarap. Kain po tayo. Si tatay nakain na.
Oo, ay puro laman.
Ano ah? Madaming lahukan ni tatay. Uha.
Mm-hmm.
Masarap. Ano kasakit?
Kung magugutom, tayo manunood.
Uy,
Sarap.
let's go. Kumakain na kami.
Marami po salamat sa inyong suporta. Lagi po nating tatandaan, simplihan lang natin ang ating buhay para mas masaya at mas payapa. Please like and share my videos. Keep safe and God bless us all. Thanks! Bye!